Guys, <laughs> alis si Manay saglit. Punta ako ng bayan. Ito guys, inaanuhan ko yung buhok ko kasi pag hindi ito nilalagyan itong ano, 2, 3 taon na yata, 4 na taon ako gumagamit ito guys. Kasi pag hindi ko to nilagyan ng itong oil na to, binibili ko to sa Watson. Pag tuyo na to guys, nagtatayuan to. <laughs> Para na ako lilipad. <laughs> Tapos, ito naman pala guys. Inalok ako sa Watson. <laughs> Pampakapal daw to ng kay ano. Dito ba? Ayan. Sabi ng aki ko, "Ano naman ngaya ini, Mama? Gari dai man ngaya nag-ano, nagtatalab ba? Di na nagtatalab." <laughs> Kaya ako, magbakal ka muna kan sarong kahon. Good for 2 years. <laughs> Bago matalab ba? <laughs> Sige kung ulok, tumawa lang yung bunso ko. <laughs> Sabi ng bunso ko, "Ano naman ang mama, puro ka naman kabuha." <laughs> Sabi kasi sa Watson, nung nakaraan nag-sale. Nagdai ko nabili. Nakabili ako lotion na apat na malalaki. Tapos ito guys, dalawa. Sa kabili akong dalawang lipstick. Buy one take one kasi. Sa mga sa ano guys, ang nabili ko nasa 2,000 plus yata yung lagpas. <laughs> Di ba, magbakal man ako kaini ta. Siyempre pa magayon, baka magayon-gayon lamang ako. <laughs> Sabi kang aki ko sa bago, "O ano naman yan, Mama, garo dai man bagay bugag ang kiray ko." <laughs> Bubakal kaya ako kan duwang kahon. Gusto mo, dagdagan mo nin tulong kahon. Baka pag nakabakal ka na kanin dakol, may epektibo na. <laughs> Ano man ako guys sa sahod. <laughs> Makulog sa payo si Manay, ano. <laughs> Umatake na naman ang kabuuan ni Manay. <laughs>